Hi! Welcome back to my YouTube channel! It's me, your Ate Lea, and welcome to my YouTube channel. So, andito na naman kami ni Jane, your Ate Jane. And nag-walking kami, papuntang gubat. <laughs> Tingnan nyo naman, kapaligiran namin mga puno. So, ayan. Naglalakad po kami, nag-walking kasi nga nagbe-burn ng fat. So, ayan, medyo pawis-pawis na tayo konti. So, ayan. Punta po talaga kaming ano, GK Village. Ano ba, GK?
Gawad Kalinga.
Gawad Kalinga. Ano yon? Pabahay yun ng Kalinga ba? Basta pabahay yun, punta kami doon. Pabahay. Tas yung pabahay na yon, doon banda paunahan, may pabahay pa din doon. Yung sa NHA na pabahay. So, may mga motor. So, ayan. Nakita nyo naman yun, di ba? May mga motor na dumadaan. Papunta yan silang GK or doon sa NHA na pabahay. Medyo mahirap lang yung daan ngayon kasi ayan, may mga putik pa. Pag maulan masyado, nako, sobrang putik dito. Madulas. Delikado para sa mga sasakyan tulad ng motor. Delikado yon. So, ayan. At hinihingal na nga ako kasi wala na tayong exercise. Punta tayong GK. Pabahay siya. May friend kami doon. Puntahan namin doon. At makikikain na rin. <laughs> Sana may pagkain. Ayan. So, yan. Nakikita nyo. Yung mga puno, grasses. Ayun. May nakikita na kayong building doon sa unahan.
Yan yung evacuation center nila. Evacuation center ng village. Ng pabahay na ginawa. Pag may mga bagyo, gano'n. Diyan sila nagtatago, tsaka diyan sila nagpupunta kasi matibay daw yan. Yung mga nagpagawa niyan, mga taga-ibang bansa. Ginawa yan dahil sa bagyong Yolanda. Kasi nga nasira yung mga bahay ng mga tao dito. Kaya nagpagawa ng mga iba't ibang klaseng organisasyon ng pabahay. Approaching na tayo sa GK. So ayan, dito na tayo. At marami ng mga motor-motor doon. Galing NHA, galing sa mga bukid-bukid nila. Ayun. At mahamdas. Ganito kasi dito sa province. Pero fresh. May nakakilala na ako? Malapit na tayo! Ayun. Ayun yung building nila. Bisitahin natin yung friend natin doon. May motor na naman. Dalawang motor. Medyo maputik na yung daan. Yung evacuation center nga pala yan, ginawa na ngayon na quarantine facility dito. Kasi dati yung quarantine facility nandun sa elementary namin, center. Ngayon nilipat na sila dyan. Well, mas maganda naman dyan. No? No? Kaya so, ayan na po yung pabahay na sinasabi ko. Tingnan nyo naman yung itsura niya. At ito yung evacuation center nila na ginawang quarantine facility ngayon. Yung mga mula sa ibang lugar, dyan naka-quarantine sila. Diyan. Nandito na tayo. Hanapin natin yung friend natin dyan. <laughs> Kasi hindi nga namin alam kung nasaan ano sila block. Ikaw, girl. Ito taga Barangay Uno. Nandito na tayo. Welcome! <laughs> At maraming manok. Ayan, mga bakante. Walang nakatira.
Kuya, ay, bali na lang sinying. Sinying, ang handat. Ay, tira ko, anyo ni. Oo, daip.
Kain ba? Kain kayo maap.
Oo, nga, dili.
Tagad.
Taga Jeep.
<laughs>
Ang tiyo ko, an. Gayda.
Ayun, balik tayo. Mali yung street. <laughs> Maling street ang aming napuntahan. Dito daw dapat. So, magtutour tayo.
That one.
At andito na. Lumabas na yung hinahanap <laughs> namin. Hindi na kami pinaghanap at kusa siyang lumabas. Hi, Ali!
Kamu?
Oo. Hi, Tiyo.
Dito, dito.
May bayabas na.
Kulay pang puno.
Maray bunga.
Ha?
Maray bunga.
Ay, iya, dida.
May tag-iya pa ito.
Ay, may snack.
Ay, sa nga pagkani ka, mangingisna kami.
Sige. Dada, tindahan.
Maray nga ni prutas na makaraon.
Hindi, mayabas.
Mayabas na pagkikita ito. Pag ano.
So, ito pa yung hitsura. GK. Hi, nate. Dito daw tayo. Wala na, okay. Silang babano. Oh my God.
Ate daw, masarap tayo.
Dito na tayo. May mga bakante. Maraming bakanteng unit dito.
Eh.
Hindi.
Kuha na daw.
Ano ba ginagawa niya? Mapait, mapait yan. Alin, say hi! <laughs>
Ikadto pala ka doon, kay panginano kayo.
Uy! <laughs> Sayang, di ka nakunan ng camera. <laughs> Nadulas siya, guys.
Nay, Patalinda.
Siya nga, ni mama, ni nanay. Guys, kung ano, hiyad pa nga dito.
Na-landslide, na-landslide.
Nay, Patalinda.
Mais, lalo ko.
Ano? Exhibition lot.
Meron si nanay.
Una ko, mga po di Jean.
Ambot.
No, biyada.
Miloy.
Dito ulit tayo. Going back. Going to their units.
Ako magkukuha.
So, ayan, may kapaya. Papaya.
Wala ko.
Dito lang na naman ginagian, may mga bayabas kaso may alad.
Nasa ko.
May mga bata nga nangunguha.
Oo, pero damo di kuan.
Lay down.
Pero madamo di bunga.
Pwede yang
Ano, ipapakita ko lang rin yung ngaran. So, ito po yung pangalan ng pabahay. Yan. SJC. At diretso tayo doon sa kanila. May signal, Jane?
Pamari pa ko balay.
Asa na nga ni?
Oo.
Asa na nga ni?
Ha?
Okay, nabati na kanim nanay. Ganito po yung itsura ng pabahay. May second floor. Charot. Gibutangan na ninyo atin kuan. Second floor kuan. Parang
Ay, wala pa man ikaburutang.
ano man sabi niya nga iba.
Ah, ang gisasaklang sa kan. Yung kuan la kay natarubosin. Hindi na pagsaka.
Hain kay pa dito dito
Eh, di daw ka.
Okay na ba ya?
Naman
Sorry, nandito na pinanay dito sa
May kuryente tubig na nga ni.
may kuryente pero may kuryente kada kuan nag-a-apply. Ano ini imbestigador?
Ay, mga tina.
Ano man?
So, ganito pa yung itsura ng pabahay nila.
Para na saya ko na, ano,
Para niyo kalagaringon niya ni unit.
Pwede man, di na kami. Parang sila nga to kay Nichi.
Okay, pag-party nga ni Charot. <laughs>
Naghahanap kita din.
Dito nga nga mga
Kaya ni Che kasi kahirayo na makatuwa.
Okay, kay ba?
Tatambay muna tayo for a while.
Sige na nga ito na. Salit. Away ako niya ito. Maluwag na naman ang
Doon pa banda sa unahan, may pabahay din doon.
Dali at pinainom.
NHA naman yung tawag. Sa NHA yung nagpagawa.
Mapalagun dito ini.
Pero malayo-layo pa kaysa dito. Isang ano pa.
Basic matiim.
Malayo doon.
Pero maluyo di ko rin
Maganda din doon yung mga pabahay.
Pero mapalagun dito.
Tapos maganda doon yung mga daan dito.
Para dito.
Nakakalsada na. Dito na lupa-lupa.
Ano na dito? Okay,
So, ayan. Expect po pag pumunta kayo rito, pag bumisita kayo rito, ganito mangyayari sa tsinelas nyo or sapatos. Putik.
Eight nga ni dinong kalkuya ambit, di ba?
Kasi nga maputik yung daan.
Taragan na. Ayo, di
So, ayan guys, we're going home na kasi it's almost 5 past. Mukhang uulan. Kaya we need to go home. Kasi magmamaputik masyado yung daan.
May bombahan.
Hinatid kami ni Ate Jenny.
Kaya ano bombahan tapos may grip.
<laughs>
Dire, kapag in case emergency, di ba?
Andun na tayo. Andun ulit yung evacuation center nila. Ayan.
Narubat di dat ko anan di auring ganito ba?
Sige ate, bye-bye ka na. So yan guys. Thank you for watching. Never forget to like, subscribe, comment, and share. Thank you guys.
Liya ba?
Bye!